Importante nga karon pa lang nangandam na ang ahensya alang sa umaabot nga barangay ug sangguniang kabataan election sama sa posibleng technical error kon glitches, ingon man power interruption. Gani karon pa lang ginapaniguro na sa Socoteco 2 nga adunay igong supply sa kuryente ang Gensan sa adlaw sa piniliay karong Oktubre 30.
Ang SK barangay elections, so wala pay naka-schedule so far to this date, but we will also make sure na i-ano niyo, i-control ni siya kung dili man ang emergency, no, we will move it to other schedule. In terms naman sa unscheduled, no, kani tawag nato nga wala na to ginadao home, no, wala control ng mga power interruption such as cause ani kaning mga human error or anything na pwede mo ground sa atong linya na mag-cause of interruption. Dili na to siya malikayan, no, but if these things will happen during the barangay elections, no, on standby ang ato ang mga linemen, no, o maintenance team.
Dugang pa niini nga ilan ng gimanduan ang mga line attendant nga mamahimong alerto sa panahon sa piniliay. Pananglitan nga adunay insidente sama sa matumbang poste o mabanggaan nga poste nga mo resulta sa power interruption, mamahimo nga makig-alayon dayon kanila aron nga dayon marespondihan. Ang botanteng si Lemuel Gavieso, mas nindot nga andam usab ang Socoteco sa bisag unsang mahitabo sa adlaw sa piniliay.
Dapat sa panahon sa eleksyon kanang walay brownout para clear kayo ang mga kwan sa mga tao ay ilang pagboto ana, tapos kung kwan mahapsay kaya lan alerto pod ang mga taga maintenance sa mga kwan sa mga kuryente para nga kung mag brownout, aksyon dayon para nga di madili ang mga transaksyon.
Voting, labi ng time na sa voting of kanang mga officers para sa barangay. Dapat gyud capable gyud sila, nasa sila capabilities og mga resources nga if ever na ay mahitabo na mga emergencies like brownout or what, mga unsa-unsa pa na dira, dapat andam jud sila. Kay naa biya nga panahon kay ang mga tao kanang daghan kaayo, so ana siya. Tapos dapat, ma'am, ready pod sila in case of mag brownout or malfunction of the ano sa machines. Dapat kabalo sila mo ano, ma'am, dapat na sila electrician or na sila kanang or generator para makapadayon.
Kahibaluan nga gipangandaman usab sa Commission on Election ug uban pang personahe nga maprepare ang election polling precinct nga adunay elektrisidad nga bisan pa man manual counting ang BSKE ug dili automated. InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Gensan, Brigada News.